Ah. Pero.
Hi guys.
Ah.
Pa.
Sige, kay kuya lang naman to. Ah, Merso.
Shoutout kila ano?
Ano ba kuya?
Shoutout kila Trina.
Oh.
Dito kami, para diretso sa kanila.
Sige. Ah.
Dito sa para diretso sa kanila.
Sige, diretso kayo. Tabi-tabi po.
Eh, nagpakabit sila, nagpakabit ko sila. Ah. Yung ganyan. Yung parang ilaw. Ano ba? Pag emergency, ano. Kinabitan nila.
Tabi-tabi po.
Kaya ngayon, bakla na lang. Bago ba yun? Hindi ko alam. Sabi ko.
Ah, kuya. Ah, balik na yung apat. Ano? Tara. Toy. Bilis.
Sabi sa nila, kasi Kuya Justin, parang ano, dapat si Bianca yung pinipili niyo.
Ha?
Sabi kay Bianca, pala ni Kuya Justin.
<laughs> Ano? Sige. Kuya, ano?
Ha?
Pupunta sila. Sige, sige, papuntahin ko. May chat kami.
Guys, sa Jorbag na nga pala ako.
Oo.
<laughs> Pataba sana ako eh. Kung alam ko lang naman, kung ano, ano, kung
Toy. Oh, dal dalawang libo na bigay mo kay mamo, ha? Kasi may in-order.
Nag-order pa ako mamaya eh.
Bigyan mo ako pa, bigyan, bigyan mo ako five hundred.
Jollibee ako eh.
Uy, loko-loko ka.
Jollibee ah? Oo, mag-isa. Hindi, magkasama tayo.
May order kasi ako eh.
Sama ko mga babae ko nun. Siyempre, may kapera din yun eh. Eh, di sa kaya ano yan.
Tay, video tay.
My, my expense loading.
<laughs> Adto mo tay, dito may muna. Pakaon na ba?
Pakain tayo eh.
Ah, sabit lang.
O, kaya motor na lang.
Ano na? Eh, si, si.
Parang nakagrasya yun, no, Doy. Oo, parang, hindi, Lodi nga yan, ya.
Pag nasa malayo.
Mindset loading. ten twenty-one. Hindi, ten twenty.
Ha?
ten forty-two nga pala. Kaya ngayon, si Bianca na lang ang kanyang iibigin.
<laughs>
<laughs> Mas bet pa, mas bet pa nga namin yun eh. Panalo sa atin yun eh. No, di? Yung sila, oh.
Pag papuntahin mo, kuya.
Kung pupunta dito.
Mag-aaral na kayo mabuti.
May libag pa si Daddy guys, sa napulbo.
Grabe eh. Oo.
<laughs> Init ang putik ng tirik na tirik yung araw eh.
Sige, sige. Sabi siya, magdala ka ng ano eh.
<laughs> Nang paprank yung panahon na yun, no?
Uh,
Joke time.
ako kamo kayo guguhitan ko yung ano.
Bumaba. Bumaba ba? Parang bumaba.
Ba, ikaw. Bumaba yung tubig eh. Oo.
Yarap nga pala sa raan nito guys. Dadapa talaga kayo guys.
Hindi ko maganda mag-tubig naman.
Ang init.
Ito ka mo lang yun.
Teng teneneng, teng teneneng, teng teteng teteng teng teng teng. Burger ka sa akin.
So, ah, uh, tagas talaga.
<laughs> Gagi ka. <laughs>
Hindi ko alam kung saan may tagas.
Sino shoutout mo? Siyempre si Bianca, no? Uy!
Maligalig.
Justin Reyes. Uy! Puri, bagay na bagay, no? Di. Justin Reyes.
Testing ko lang.
<laughs> Init ko yung huwag mong gilaw. Oo nga.
Si Daddy ang kayungan mo.
Hindi, ayun, oh, malayo naman eh. Init, tol.
Mainit.
Para makuha ko yung video.
<laughs> Ang init sa likod, gags to ba? Uy, huwag mo i- tapat mo kasi doon sa likod.
Mainit din naman eh.
Tapat mo sa likod. Nandun yung araw, oh.
Nasa gitna eh. Anong oras na oh? ten? Tanghali na eh.
So guys, yung kilikili nga pala. <laughs> Nagpapawis na. <laughs> Kaya mo yan? Ayan, mahangin naman. <laughs> Guys, kapag ito yung satisfying guys. Kita nyo yun? Ayun. Pwede maglagay ng tubig dito guys. Ah. Kita nyo yun guys? Lakas ko, no? Ah. Tawakan mo ko eh, yung cellphone ko. Ang sarap men ng hangin. Sana hindi ako pawisin mamaya. Mga babaeng manluloko, pinipirahan lang kami.
Pwede ba yun?
What?
Kaya ngayon, bakla na
Tagal maligo ni Toto.
Sige.
lang.
Let's go guys, tara.
Ah, teng, teneneng, teng, teneneng, teng, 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 burger ka sa akin. Oh.
Bakit ikaw lang nagpapayong mo?
<laughs> Bro, hindi ako. Init. Takbo na ako.
Hoy, huwag kang pahin ka dyan, maliligo ka pa naman.
Pako ka dyan.
Ba to? Naka-on ba? Sige, sige, diretso lang kuya.
Ano guys? Pakita yung mga kotse natin. Pakita mo. Pang!
Ba't hindi na open? Ano to? Ba't continuous? Uh, touch screen to. Problema cellphone ko.
Yung ginaganyan to eh, naiinitan din kami.
Tinitirahan lang kami.
Grabe init. Oh guys, pauwi na kami guys.
So guys, sobrang tirahan dito guys. Para kami na sa... Kaya di, ako pang ganito. <laughs> Kotse, kotse, guros, grabe. Haters, pero ako dati. Libre na pagkanta nga pala ni Kuya.
I-reset. I-reset ko nga yung ref tab na yan.
Init.
Muli, inom muna kayo tubig ha. Okay guys, hey, dito na lang kami. Thank you and subscribe.
Kaya? Sige. Hawakan mo, sir. Dito yung cellphone. Okay, ikaw mag... Ako na sa pinaka mag-video ako eh.
Ikaw na, mahulog ka nga dito. I-block lang guys. Bago lang pala guys. My God. Dito pa guys. Half cook lang yun.